Hello mga manay, magandang araw sa ating lahat. At dahil nga nandito tayo ngayon sa Baler, meron tayong pupuntahan at kakainan na kung saan matitikman daw natin yung mga sikat na pagkain sa Taiwan na dito meron. So yes, tama yung inyong narinig. Dito lang naman yan sa 1697 Tea House na talaga namang kumpleto ang kanilang mga i-offer sa'yo, mapa drinks or mapa meal, meron sila neto. Kaya naman eto na at sinerve na sa atin isa-isa at atin na tong huhusgahan. Siyempre, unahin na kagad natin tong isa sa sikat sa Taiwan na street food na talaga namang pinipilahan sa halagang 300 pesos. Meron ka ng ganito karami. At ito rin kanilang egg roll na talaga namang ang dami nito, pero alam mo ba, 50 pesos lang ang halaga nito? Siyempre, hindi rin magpapahuli ang isa sa talagang bestseller din nila, ang Mongolian veggies na sa halagang 250 pesos. Hindi rin magpapahuli ang kanilang fried odeng na sa halagang 75 pesos. Meron ka ng ganito karami. Meron din silang dumplings. Grabe, ang sarap nito. Sa halagang 130 pesos, eh mabubusog ka talaga. Kita nyo naman, oh. Solid, siksik, tapos ang sarap ng sauce niya. At hindi magpapahuli, meron din silang stir-fry tofu sa halagang 80 pesos. Ganito lang naman karami ang isi-serve nila sa'yo. At kung may kasama ka namang mga bagets at mahilig sa chicken, itry mo tong kanilang chicken chop sa halagang 180 pesos. At kung mahilig ka naman sa sushi, aba meron sila niyan sa halagang 100 pesos, eh talagang pasok na pasok sa panlasa mo. Kung mahilig ka naman sa maanghang, itry mo tong kanilang spicy noodles sa halagang 120 pesos. I'm sure nabusog ka na dito. At kung naghahanap ka naman ng tteokbokki, aba meron sila niyan dito sa halagang 120 pesos. Grabe, solid ang dami nito. At alam niyo po ba, ang isa sa sikat at binabalik-balikan ng mga customer nila dito, itong kanilang tinapa chow fan sa halagang 300 pesos. Ganito lang naman karami, oh. At hindi lang yan, ha, meron din silang shrimp chow fan sa halagang 300 pesos. Talaga namang all-in-one sa sarap. At kung mahilig ka naman sa pansit pero ayaw mo ng may meat, aba, pasok na pasok ka dito dahil ang kanilang pansit bihon ay walang meat kundi ang pinakakarne nila ay shiitake mushroom, then veggies, at maraming bawang. Sa halagang 300 pesos, ganito lang naman karami ang isi-serve nila sa'yo. Nagsiserve din sila dito ng nutri noodles with dumplings sa halagang 130 pesos. Eh talaga namang babalik-balikan mo yung lasa nito dahil may kakaibang lasa yung kanyang sauce na may palo ng konting kick ng anghang. Kaya naman ano pang hinihintay ko, unahin na natin ang kanilang egg roll na alam niyo po ba ay sikat to sa Taiwan bilang kilalang breakfast na with ham and cheese filling. Grabe, ang sarap ah. Next naman natin ang kanilang stir-fry tofu.
Na kung titignan mo mukhang maanghang kasi meron siyang special sauce, mga manay, na talaga namang kakaiba yung kick nito at talaga namang babalik-balikan mo. Then itong kanilang dumplings at kita nyo naman, napaka-solid. Alam nyo po ba yung timpla nito eh may konting kick ng anghang pero hindi siya yung totaling maanghang. Yung talagang sakto lang na ano, may nakaka-addict siyang kainin ng kainin kasi ang sarap ng timpla. Next naman itong fried odeng with kimchi. Ang sarap nito. Alam mo yung lasa niya na basta mga manay tapos paresa natin ng kimchi. Kakaiba. Talagang ang sarap. Then sunod naman natin itong kanilang Mongolian veggies. Mabubusog ako rito, puro tikim lang mga manay kasi hindi ko siya pwedeng ubusin lahat. Kailangan kong malasahan para naman talagang meron akong pagpilian. Then yung kanilang shrimp chow fan. Solid ang dami, 300 pesos, ganito na karami. Pang pamilya na to mga manay. Pero nag-o-offer din sila ng solo platter. So yung gano'n nila is 85 pesos. Then next natin yung kanilang chicken chops. Ayan, chicken chops to mga manay. Sa halagang, magkano to? 180 pesos. Grabe. Kala mo mukha siyang parang ang tapang ng lasa, pero yung lasa niya saktong-sakto, tas ipares mo pa sa kanilang shrimp chow pan. Oh, grabe, ang sarap. So kung mahilig ka sa chicken, bagay to sa'yo. Then, next natin, itong kanilang sushi. So, ito naman po ay merong ham, egg, tapos may pipino. Ang sarap ng timpla nito, tas yung kanyang sauce, hindi siya yung matapang. Basta parang balanse lang talaga yung timpla. Kaya kung mahilig ka sa ganito, tapos natikman mo eh sobrang tapang, ito try mo, Filipino style. Then kung mahilig ka sa palo naman ng anghang na noodles, try mo tong kanilang spicy noodles sa halagang 120 pesos. So ang gamit nila dito ay sotanghon. Pero again mga manay, hindi ito sobrang anghang ah. Yung parang kinikiliti ka lang ng anghang. Ganon lang yung texture, yung panlasa ko para sa akin. Pero may level naman. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyong timpla. Sabihin nyo lang. At yung kanilang naughty noodles na with dumplings. Ito solid kasi meron na siyang kasamang dumplings na nakatoppings bago iserve sa inyo. Masarap tong kainin pagka-serve kagad habang mainit. Kainin mo na kagad kasi solid. Parang gusto ko rito ng monay. <laughs> Grabe. Ang sarap. At itry naman natin yung kanilang tteokbokki.
So, eto meron pong tawag dito yung sticky rice. Then, meron silang tofu. So, yung tofu nila, grabe. Akala mo chicken, pero hindi, hindi pala chicken. <laughs> At may kasamang fish cake. Tapos, merong side dish din na kimchi. So, yun yung pang-balance niya kasi ang lasa nito ay manamis-namis talaga. Susundan natin yan ng kanilang pinakamasarap at talagang binabalik-balikan, ang tinapa chow fan. So, 300 pesos yung ganito karami. As in, pampamilya na to, mga manay. Kaya talagang sa halagang 300 pesos, oh, ang dami na. So, nag-o-offer din sila ng solo platter sa halagang 75 pesos. Next naman natin, itong kanilang pansit bihon, lalo na kung ikaw ay vegetarian, ayaw mo talaga ng may meat. So, bagay na bagay sa'yo to kasi hindi sila gumagamit dito ng meat. Bale, yung pinaka-meat nila dito is shiitake mushroom, gaya ng sinabi ko. Tapos, puro gulay na. Nagustuhan ko yung gulay kasi alam niyo naman, mahilig ako sa pansit, mga manay. Kaya para sa akin, pasok na pasok sa panlasa ko to. Then, next naman natin, mga manay, itong kimchi roll. So, kimchi roll nila is 120 pesos. Ayan, may kimchi. Tapos, merong, tawag doon, cucumber. Ito talagang solid. Mas gusto ko to kaysa dun sa sushi. Pero, ayun nga, iba-iba tayo ng panlasa. Tapos, yung nagpapasarap talaga sa kanya yung sauce niya. Authentic kasi yung mga sauce na ginagawa dito ni ma'am sa kanya mga sinuserve. Talagang parang nandun ka na sa ibang bansa kapag natikman mo yung mga sikat na pagkain, lalo na tong kanilang sikat na street food sa Taiwan. So, eto nga po, bale ito dapat to is per kilo, yung iba-iba yung nakikita natin sa Taiwan. So, dito naka-platter na siya na sa halagang 300 pesos. So, ang tawag dito sa ibang bansa sa Taiwan ay street food kasi mamimili ka doon, then tinitimbang kung ano lang yung mga kakainin mo. So, eto, kung titignan mo, parang kala mo malungkot yung lasa niya. Pero mali kayo ng iniisip. I-try nyo, para kayong kumakain ng snacks na basta, tapos ang sarap pa nung kamote, then yung chicken, talagang nanunuot sa buto yung lasa. Then yung kanyang mais na fried din, ang sarap, solid, hindi siya dry, at sinamahan pa ng basil. Siyempre, sasamahan din natin yan ng panulak. Meron tayo ditong mga iba't ibang flavors. Ayan, winter, matcha, Okinawa, meron tayong Nutella, taro, then meron tayong cheesecake.
at choco. So lahat po ito ay titikman ko isa-isa. Huwag kayong mag-alala, mga manay. Alam ko nagtataka kayo. Manay, ang dami mong tinikman, ang dami mo rin titikman ng mga inumin. Di ba sasakit ang tiyan mo dyan? Hindi naman kasi hindi ko naman po lahat inubos. So dahil nga alam nyo naman, di ba, nag-iisip ako ng mga iba't ibang flavor at meron akong soon na gustong buksan na kainan. Kaya naman dumayo talaga ako dito sa aking kaibigan para naman matikman yung mga iba't ibang flavors ng kanilang drinks at yung kanilang mga pagkain na sinuserve na maiba naman sa ating mga customer. So, kung naghahanap kayo ng mga pagkain na talaga namang kakaiba sa panlasa, aba dayuhin nyo na to, lalo na kung pupunta kayo ng Baler. So, yung timpla ng kanilang milk tea para sa akin, saktong-sakto. Hindi siya yung parang, alam mo yon, yung pag-inom mo para ka nang lalanggamin sa tamis, lalo na tong kanilang matcha. Lasang-lasa mo yung matcha. So, siya yung nangingibabaw. Kung mahilig ka sa matcha, bagay na bagay sa ito, pero hindi naman siya ganun katapang. Then, next naman natin itong jasmine. Grabe, dito ko lang to natikman. Ang sarap nun, promise. At yung kanilang choco. Sa dami kong tinitikman, talagang para sa akin, lahat masarap at wala akong mahindian. Siyempre, ang dami pang papatikim sa atin, itong kanilang banana Nutella at choco banana. So, unahin natin itong kanilang Nutella banana o banana Nutella. O, di ba, pinagbaligtad ko lang. At kita nyo naman, oh, solid talagang Nutella po talaga yung gamit nila dito. Hindi sila gumagamit ng, alam mo yung powder. So, Nutella talaga, real Nutella. Kaya talagang ito daw po yung isa sa kanilang bestseller dito sa kanilang store. Then, next, yung kanilang Choco Banana. Kung may kids ka na mahilig sa tsokolate, try mo tong kanilang Choco Banana. Nako, magugustuhan to ng mga bata. At next naman, itong kanilang mga fruity. So, meron silang mixed fruity. Ayan, alug-alugin muna natin bago natin titikman. So, yung kanilang fruity rito, mixed fruity na to mga manay, na pinapakita ko sa inyo, ay real fruits talaga yung ginagamit nila ha. Hindi sila gumagamit ng oil base. Yan, hindi sila gumagamit ng mga flavors powder. So, real na fruits yung kanilang ginagamit. At yung kanilang lychee. Sarap nito, para akong kumakain ng Jelly Ace. Ganun na ganun yung lasa, panalo. Nakaka-refresh. Kaya naman talagang kung gusto mong chill-chill lang, bagay sa'yo. At yung kanilang sikat na una pa lang nandito eh nagawa na daw bago sumikat sa Manila, ang Mango Graham. Dito pa lang pala sa Baler. Aba, pinasikat na to ni ma'am. Kaya naman nung sumikat to sa Manila, dito daw ay napagsawaan at binabalik-balikan ng kanilang mga customer. Ang sarap nitong Mango Graham Shake, panalo. At dito nga masusubukan natin at dito ko lang yata to matitikman ang kanilang pinagmamalaki, ang rock salt and cheese jasmine.
So, kailangan daw hindi to sinisipsip na with straw, kailangan daw inumin para malasahan mo pala yung salty na dumidikit sa labi. Grabe, nakaka-refresh to ah. As in, ang sarap niya kapag ganito yung pag-inom kesa dun sa sinisipsip gamit ang straw. Then next, itong kanilang rock salt and cheese choco. So, ganun pa rin, kailangan daw iinumin mo siya nang hindi siya nakastraw kasi kumakapit sa labi yung saltiness, ganun. So, ayan mga manay, ang dami ko nang natikman. Then, next naman natin is yung kanilang caramel frap. Then, yung kanilang matcha frap. So, dalawang klase to ah, na itatry natin. Unahin natin yung caramel. Wow! So, eto naman, yung lasa niya is lasang-lasa mo yung caramel nung kabataan mo, yung mga cubes. Then, yung kanilang matcha, naglalaban yung creamy and saktong timpla o lasa ng matcha. Panalo para sa akin. At dito naman, masusubukan natin at malalasahan ang tatlong flavors ng kanilang cold coffee. Unahin natin itong kanilang caramel macchiato. At susundan natin ang Thai coffee. Shake, shake, shake para naman talagang malasahan natin ng mas maayos. So, bawat pag-inom, iba't iba talaga yung malalasahan ko. And ang ating last, yung ating coffee latte. So, kailangan i-shake para talagang masarap yung pagkakatikim natin. Para sa akin, yung last yata yung nagustuhan ko dahil mahilig naman talaga ako sa kape, alam niyo yan. Kaya pasok na pasok sa banga to. Kaya naman mga manay, sa mga OFWs na nanonood, alam niyo po bang nag-o-offer sila ng franchising para sa mga katulad nating mami na gustong kumita para makatulong at syempre para naman mag-guide ka namin sa pagninegosyo. Pwede ka na mag-message directly sa 1697 Tea House since 2013 pa sila. Kaya naman tutulungan ka nila sa pag-asenso.